Nandito kami ngayon sa Lowe's at ito naka-sale oh, five for ten. So eto, naka-sale siya na ngayong April eighteen hanggang May one. two dollars lang ang isa. So sa mga naghahanap ng garden soil, ito na po, naka-sale ito sa Lowe's ngayon. And then si Michael nakita itong ano, picnic table. Matagal na kami naghahanap nito at today naka-sale siya oh. Dati siyang one hundred thirty-nine dollars at ngayon ay eighty-nine dollars na lang. Tsaka ito, malaki na rin to. Ayan oh, siguro mga six feet din siguro yung haba. Mabuti na lang may extra pa sila na hindi pa na-assemble. So pinagkasya na lang namin sa sasakyan na ganito. Ang problema, wala kaming tali. Eh, tingnan mo naman ang itsura ko. Oh my God. Walang tali. Ako tuloy tagahawak dito ay. Oh. Kapag gusto. Ina, may paraan talaga eh. Oh my gosh. Malapit lang naman ang bahay dito, mga one mile lang. Less than. Wow! <laughs> Ay pa naman. Oh my God, oh my God, I'm still alive. At dahil nga walang pasensya ang asawa kong magbuo ng mga, yung mga ina-assemble na ganito, ako lagi ang mag-a-assemble. Madali lang naman gumawa ng mga ganito. Babasahin mo lang yung instruction. Ewan ko ba, pero nai-enjoy ko gumawa ng mga ganito. Day off ngayon ni Michael. Pero dahil sabi ko sa kanya, siya na lang magsundo sa mga bata para maumpisahan ko na yung pag, ah, pag-assemble nitong picnic table na gusto niya. So dito, yung pinakapaa ng picnic table ang uunahin. And then ilalagay mo yung screw. And then ikakabit mo na siya. But, ah, mas maganda kung may drill kayo para hindi masyadong, ah, matigas yung pagpasok ng screw dito. At napaka-importante din na may tools tayo kapag gumagawa ng mga, ng mga ina-assemble. Nung nakita namin to sa Lowe's kanina, ano na siya eh, naka, naka-assemble na siya. Nagtanong kami doon sa isang, ah, nagtatrabaho sa Lowe's. Ang sabi nila ay hindi daw pwede bilhin ng, ng hindi pa yari. Ang sabi ko naman ay hindi kasi namin pwedeng bi-, bilhin yung ano na, yung assemble na talaga kasi nga hindi naman to kakasya sa sasakyan kasi maliit lang yung sasakyan. So nagtanong ulit kami doon sa isa pang nagtatrabaho doon. Tapos may tinawagan siya sa loob ng warehouse. At mabuti na lang meron pa silang ibang hindi pa naa-assemble. So binigay nila sa amin to. So eto nga't matatapos na tayo, konting kembot na lang. At syempre, itatry natin kung talagang matibay.